Di ba Nanay Aling, ang daming nalilito? Itong sigsag na to, yung itong sigsag na to, di ba sabi bitukang manok, sakop daw ng Atimonan.
Bitukang manok. Hindi, ay, ay nas naka-locate pa sa Pagbilao Quezon, magiging Atimonan 'yan.
Pagbilao. So ibig sabihin, itong dadaanan ng mga sigsag dito nahahati sa dalawang bayan, Atimonan tsaka Pagbilao.
Oo, may ano po dun, may boundary. Pero itong Bitukang Manok ay sakop ng Pagbilao, Quezon.
Okay.
Kaya dun sa Google na sinasabi nilang Atimonan, hindi totoo yun. Nasa Pagbilao naka-locate ang Bitukang Manok.
Mm. Oo. Ayun, so may linaw na. Tayo sa may papasok po ng Old Zigzag Road tsaka New Zigzag Road. Way na ito mga kalayas, yung papunta po ng Bicol. Tapos ito naman, lahat po yan papunta ng Manila. So yan, going to Manila. Yung light vehicles, meron ditong dalawang option. Pwede silang dito sa New Zigzag Road tsaka sa Old Zigzag Road. At lahat naman mga kalayas ng mga truck po dito sa New Zigzag Road, kasi doon po sa Old Zigzag Road mga pilipit na pilipit po ang daan. Yan, tinan nyo mga kalayas, kung mapapansin nyo po lahat ng mga malalaking truck dito po dumadaan. Yan po yung New Zigzag Road, ito naman po yung Old Zigzag Road. Paunawa, bawal dumaan sa Old Zigzag Road ang mga sasakyan na may anim na gulong. Ibig sabihin lahat lang ng light vehicles. Oh. Bali itong sigsag po dito mga kalayas, ito Atimonan pa po ito. Mamaya dun sa kabilang yung mas pilipit na pilipit, ang sakop na po pala nun Pagbilao Quezon. Ito daw pong rebolto na ito. Ito daw po yung pinagmula ng bayan po ng Atimonan. Siya daw po ay si Ate Munang. Magsisiro po tayo ng ating kilometers po dito, yung distance. Again po, New Zigzag Road, Old Zigzag Road. Ayun, so bali itong pilipit na mataas na sigsag na ito, nakakasakop pa po dito Atimonan. At mamaya po ipapakita ko sa inyo mga kalayas yung isa pa pong pilipit na sigsag na ang nakakasakop naman po is Pagbilao. Kahit ako, ngayon ko lang din po nalaman na ito palang sigsag dito ay nahati po sa magkaibang bayan. At hahanapin din po natin yung boundary. Kung ito na nga po yung sinasabing boundary na waiting shed, simula po dun sa labas hanggang dito, mayroon po tayong two point seven kilometers. So ibig sabihin kung ito nga mga kalayas yung boundary, ayan, yan na nga siguro. Ito mga kalayas yung arko. Ayan, dyan po tayo nagpark. So kung lumakad tayo ng konti dito, ito Atimonan. Kung lumakad tayo ng konti dito, ito na yung Pagbilao. So yan, ito. Ayan, nakalagay oh.
Pagbilao Club of Illinois. Ngayon, nalaman natin na itong buong zigzag po na dinaanan natin, hahati sa dalawang bayan. Ang Atimonan po tsaka Pagbilao. Ang bilis natin, oh. Nandito na ulit tayo sa Atimonan. <laughs> Pag lumampas tayo doon sa kabila, Pagbilao na yan. Ayan mga kalayas, tingnan natin kung tayo makikilala ni, ni nanay. Andito na po tayo sa pinakang main spot po. Hindi ako kilala ni Nanay Aling eh. Nakakapagtampo naman.
Ay, alam ko kilala kang si Team Layas.
Ay, kilala.
Opo!
twenty years na kayo ditong vlogger, no?
Ah, siyempre!
Mm. Akala ko dati kasi ito, Atimonan Zigzag Road. Pagbilao na po pala ito. Quezon National Forest Park. Ayan, tignan nyo mga kalayas, oh. Titigil yung nandito, diretso naman yung sa kabila. Ayan, oh, tignan nyo. Yun. Oh, walang sasakyan doon, go naman itong nasa kabila mga kalayas. Ayan, oh, ito, oh, guyan lahat. Taas mga kalayas, pinagpawisan ako. <sighs> Pagod.
Pagod. Masakit.
Nanay Aling, meron ako itatanong sa inyo.
Ano?
Kumusta naman?
Mabuti po.
Asan po dito yung mga unggoy? Ba't wala naman ako nakikita?
Dito lang. Bawal magpakain.
Kasi bawal daw pakainin eh. Asan yung mga nakalagay?
Oo. Tinititigan. Ayan.
Ah, ito may mga nak may mga nakalagay pala po.
<laughs> Ayan ang signage.
Do not feed the monkeys. Asan yung mga unggoy?
Umalis na.
Pero nandito kanina.
Ang dami.
Ano yung pinakawalan talaga? Bakit?
Yan po ay wild.
Bakit dati wala naman dito ako nakikita?
Marami. Hindi lang po nalabas. Pero hindi mo lang inabot.
Ano daw yung purpose nila? Bakit hindi sila pwedeng pakainin?
Masasanay daw po yun. At saka baka mamaya nang aagaw ng pagkain.
Ah, kasi baka masagasaan.
Hindi naman. Mga ano naman mga sasakyan, maingat.
Nito lang yung nagkaroon ng batas po dito.
Hindi ko sure. Pero naman na yun.
Sabagay, tama rin nga naman.
Pero kaya nga ano eh, kulang po kasi ang wild fruit sa bundok. Kaya sila lumalabas eh. Siyempre nahihingi ng pagkain.
Oo. Pero yan, meron kayong information dito kung gaano karami yung mga unggoy na naandyan or ano.
Ay, wala.
Basta marami.
Dahil parami ng parami.
Okay. Mabuti naman kung ganun kasi kahit yung mga susunod na generation, 'di ba at least maabutan nila ng yung mga unggoy nandito lang din.
Um,
Ay, si Nanay Aling po ay matagal na po natin kilala dito.
<laughs>
Ano kayang alam ni Nanay Aling? Saan ako, saan yung mapapangasawa ko, ano?
Taga roon, sinabi mo sa akin noon.
Taga saan? Taga saan?
Taga diyan sa Buenavista baga basta diyan. <chuckles> Tagkawayan.
Tagkawayan. Ako tita, kasal na ako.
Oh.
Noong October eighteen.
Oh. Oy.
Ilang taon ka na po ngayon? sixty-two na. Kasi six, kailan ho kayo nag-birthday?
sixty-two. July twenty-seven na pa-birthday mo.
Ah, nito lang. Mamaya bibigyan kita ng konti.
<laughs>
Hindi naman tayo mayaman. Kilala mo naman si Kalayas.
Ah, ah. Kumusta na po yung ano, yung tinulungan niyo sa tag yung inopera yung ano?
Wala na. Hindi ko pa ulit nababalikan eh.
Oh.
Pero may nagpadala dun.
Pero naoperahan?
Hindi naman ako kasi talaga yung tumutulong eh.
Ay.
Ako lang yung siguro instrument. Ako lang yung ginamit na para maipadala yung pera.
Ay, oo. Ay, opo.
Ayun. Eh, buti kilala pa tayo ni Nanay Aling.
Charity vlogger. Eh, siyempre naman. Sa ganda mong lalaking 'yan.
Sin di ba Nanay Aling, ang daming nalilito. Itong sigsag na to, yung itong sigsag na to, di ba sabi bitukang manok, sakop daw ng Atimonan.
Bitukang manok. Hindi, ay di nas naka-locate pa sa Pagbilao Quezon magiging Atimonan 'yan.
Pagbilao. So ibig sabihin, itong dadaanan ng mga sigsag dito nahahati sa dalawang bayan, Atimonan tsaka Pagbilao.
Oo, may ano po dun, may boundary, pero itong Bitukang Manok ay sakop ng Pagbilao, Quezon.
Okay.
Kaya dun sa Google na sinasabi nilang Atimonan, hindi totoo yun, nasa Pagbilao naka-locate ang Bitukang Manok.
Hmm. Oo. Ayun, so may linaw na. O, pa-bless na lang po pala ako sa inyo, nakalimutan ko. Yan.
Hmm, kaawaan ka ng Diyos.
<laughs> Oh, parang ano rin, magpapahinga na rin ako eh. Oh, pawisan. Pumunta ho ako dun sa baba.
Ay, oo. Yung mga sabing white lady, wala yun.
Mm, yung mga white lady.
Wala, edit picture lang yung kay Jessica Soho.
Edit lang yun.
Hmm.
Yung may nakasakay dun sa pick up.
Oo, yung sabi sumakay yung white lady, tsaka yung ano, hindi, hindi totoo yun.
Hmm.
Di sana nakita na namin, wala pa kaming nakikita, unggoy lang.
Oh. Nung nakaraan po Nanay Aling, bakit hindi po nakakapasok dito?
<chuckles> Alin po?
Yung mga sasakyan, may naputol daw na kahoy dito eh.
Ay, 'pag may 'pag bumagyo at natumba ang ano ay hindi nga makakadaan dahil pero ano po, pero dun sa kabila ang daan, pero madali lang pong naanuhan ng D P W H yun.
Ah, hindi na. Pero saan po yun? Hmm.
Tinanggal agad mga isang oras. Ilang taon na yung naging misis mo misis?
Kung ilang taon na po?
Oo, ay nagpaka Ay, kayang-kaya pa yun, madali lang yun.
twenty-seven po. Ako ba Nanay Aling ilang taon na sa tansya nyo?
Aba'y nalimutan ko baga tina sinabi mo na yun sa akin, eh.
Ako ho ay nineteen.
Nineteen ano?
nineteen ninety-three. <laughs> Di ibig sabihin thirty-two.
<laughs>
<laughs>
Ah, pa-thirty-two.
Mabuti ho at ari ay okay na ano.
Oo, may lagay na ng proteksyon.
Oh, kasi dati gumuguho yung mga ano na yan.
Pero yun ay parang temporary lang talaga rin na ang bato ay ay baka dun sa taas nanggagaling, yung walang ano.
Mm-hmm. Ibig sabihin po may mga bumabagsak pa rin dito na mga bato.
Oo, galing dun sa taas na taas.
Marami rin naman bumabagsak dito na pera.
Ay, 'pag Pasko.
<laughs> Pag Pasko.
<laughs> 'Pag Pasko.
Oh.
Kaso lang po.
Hindi po lahat ng bumabagsak dito sa zigzag na ito ay kamalasan.
<laughs>
Meron din pong swerte, bumabagsak din ng pera.
Kam ay, siyempre buena.
Oo, bumabagsak ng biyaya.
Huwag nating iisipin yung kamalasan, laging buena.
Mm. Oo. Bibigyan na lang po natin si Nanay Aling ng pangmerienda. Ayan, naghihintay po ako din ng unggoy.
Ala.
Ayan, baka naman ako yun. Unggoy. <laughs> Ayan, hinihintay po natin kaso wala po din.
Kaalis lang yan ah. Kakaalis lang. Nasa taas na.
Wala po.
Mamaya.
Nanay Aling, kaninang umaga po, may mga unggoy din eh.
Opo, marami. Kakaalis-alis lang.
Sayang.
Tagal nila dito eh.
Hindi natin inabot.
Mamaya uli yan balik.
Kapag busog na, bababa na sila.
Ah, oh, ba bababa. Tapos mamaya hapon, nandito na ulit sila.
Hmm, sayang, hindi ako umabot.
Parang nandun na sa may tindahan sila.
Ako na lang po muna ang tingnan ninyo mga kalayas.
<laughs> Yan o, yan ang buwa ko naman unggoy yan.
Ayan o. Wala eh, hindi nyo na po inabot. Yan ang gwapo daw pong unggoy.
Ting kalayan.
Hindi naman po.
<laughs>
Ayan, ako po'y tumigil lang talaga dito. Parang pahinga na rin po. Pahinga lang po muna ako mga kalayas. Last, last station ko na po.
Dalawang ano, kasi pag, pag nakasuot siya, di bestida, ah, maganda. Tapos meron pang, meron akong tapis pang nilagay, di makambong. Di, yun. Tapos ang ano ay, five yard.
Mm-mm.
Fully beads yun, may borta din yun, may beads din. Yung una dito.
Ah, ito na yung sinaunang unggoy dito.
Oo, yung unang umakyat dito na unggoy, tapos sinundan siya ng sinundan.
Pag tinawagan ngayon, Salvador!
Ay, hindi na. Nakaalis na sila.
Woo!
Pag nandiyan sa baba, tinawag.
Salvador!
Wala na.
Woo! Wala.
Wala na.
Hindi tumutugon si Salvador.
Ay, wala. Mamaya pa daw.
Salvador! Woohoo! Ito na po mga kalayas yung distance mula po dun sa pinasukan natin hanggang dito sa paglabas po ng zigzag. Siya po ay five point seven kilometers. Parang nagdoble nga mga kalayas kasi dito po sa New Zigzag Road parang eleven ba or seventeen. So dito ay five point seven kilometers lang dito sa kabila.